Talaga kasi may butas sa puso eh.
May butas na puso. So, tuloy-tuloy pag-inom niya ng gamot.
Opo, tuloy-tuloy pa rin po. Kasi kapag hindi po siya makainom, sabi niya,
Ano? Hmm. Hirapan siyang huminga.
hirap po.
Buti malusog pa siya.
Oh, kasi ano na po ito, tinaningan na po yung buhay niya eh. Buwan lang po.
Nakakaawa kasi pati puso daw niya butas. Kumbaga tuloy-tuloy na yung uh, uh, pag-inom niya ng gamot. At ang pinakamasakit pa dyan mga kababayan, parang sinabi ng doktor ilang buwan na lang.
Buwan lang po yung ano niya eh.
Buwan na lang ang itatagal niya. Hello! <laughs> Hello po!
Nakapalo po kami sa inyo.
Ha?
May
Hello po! <laughs> Hello po, hello po!
Lagi po sinusubay, galing po kayo sa Pagudpud po.
Ay, galing sa pagod po.
Ano, opo, nakita ko po kayo.
Kumusta po? Ayan kayo dito. Ano barangay ito?
Wala.
Barangay Bunlag, Calasiao.
Nasa Mangkok kayo sa ano, dumiretso kayo sa Bunlag, sabi ko.
<laughs>
Oh, di lagi ko din sinasabi. Di
Ay, hello.
Ito nilalapit ko po sa inyo, sir. Matagal na ako lumalapit sa inyo dahil itong anak ko, hindi po siya nakakarinig, hindi po siya nakakasalita.
Ay, video, video pa.
Anak niyo po yan.
Kailangan niya po ng hearing aid.
Yayo, yayo. Oh, sino?
Noonan, limang taon, Noonan syndrome po siya.
Ilan taon na po yung anak niyo? Hmm?
Tsaka congenital heart disease, may limang, limang,
Sorry ma'am, ilan taon? Limang taon.
ano, may butas sa puso.
May butas sa puso.
Sabi ng doktor, kailangan daw operahan. Wala naman kaming perang pang
Oo. Nasaan po asawa niyo, ma'am?
construction po, nagtatrabaho po.
Construction. Taga saan po kayo?
Diyan lang po. Yan lang po sa gilid.
Bahay niyo dyan?
Opo.
Ano pangalan ng anak niyo?
Johanna Rose po, de Vera.
Johanna. Ilan po anak niyo?
Dalawa po.
Dalawa? Kumusta ba ang buhay niyo?
Kung makita niyo lang yung bahay namin, sir, hindi po maayos eh.
Bakit?
Sira-sira na po. Isang sipaan na lang, sira na.
Pwede ba makituloy?
Opo.
Ah, ay, ay, ah, sige, sige, sige.
Yeah.
Ingat, ingat sa pagtawid! Naku, maka-traffic na tayo. Yan mga kababa... O, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang uh, kapatid, isang uh, kabarangay natin ang lumapit kay Daddy Frankie. At uh, eto, pinakita ang kanyang uh, kalagayan ng kanyang anak. At uh, minarapat natin pumunta dito sa kanilang bahay dahil kung napansin at nakita nyo, maingay sa labas at napakaraming tao. Hindi rin natin pwedeng uh, hindi rin natin pwedeng masabihan dahil talagang sila'y nagagalak, natutuwa na makita si Daddy Frankie. No? Pero syempre kailangan natin ng konting uh, makipag-usap dito kay nanay. Pangalan po ni Nanay?
Rosan po.
Nanay Rosan. Ilang taon na po kayo?
thirty-four.
thirty-four. Sabi mo na lagi kang nagme-message.
Opo, sir.
Pasensya ka nanay, hindi namin nababasa lahat, no?
Naiintindihan ko po.
So ito ang bahay niyo.
Opo, yung malaki.
Pwede ba tayong tumuloy?
O, sige.
Sige po.
Yan lang po kailangan. Wala kaming kusina, wala po kaming C R.
Wala kayong kusina. Wala kayong C R.
Wala kami. Wala po. Yan lang po.
Ilaw po.
Yan lang po. Nakikiano ko lang kami kay Benan ko po.
Dito kayo nakatira.
Opo.
Ilan yung anak niyo, ma'am?
Dalawa po.
Sige, upo kayo, ma'am. Ayan. Pwede rin ba akong makiupo?
Opo, opo. Wala akong pampaayos eh. Kaya ganyan po.
Hmm.
Tiis-tiis na lang po.
Tiis-tiis lang. Hello, baby. Hindi siya nakapagsalita.
Hindi po. Mama, papa, wala na po. Sign language na lang po lahat.
A sign language na lang.
Eh, sabi po ng nakilala ko, mahal daw yung pang sign language eh. Eh, sabi, tano, tatlong isang oras lang po ata, isang libo na po. Hindi namin po kaya.
No. Hmm. So, paano yan?
Wala po pagkakaya.
Dito lang siya.
Oh, hindi po, nag-aaral po siya.
Ah, nag-aaral din.
Oh, pero sign lang, hindi po, dyan sa Calasiao po, sa Barangay Hall.
Sa speed. Ah, barangay hall. Hello, baby. Hello. Apir. Eh, very good. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo, ha? Nakikita ba siya sa camera? Okay lang. Pero nakakarinig siya.
Hindi rin po.
Ah, hindi siya nakakarinig. Pero ngumiti siya.
Opo, ngiti. Ngiti lang, ganyan, ganyan lang po.
Pero nakakaintindi naman.
Opo, yun po, nakakaintindi po siya.
Pero ang hirap nun, no? Hindi siya nakakarinig.
Hindi na.
Hindi nakakapagsalita.
Hindi po, sinabi po ng doktor kasi, sinabi ko, paano po yung gamot niya kung halimbawa gusto na namin huminto, sabi. Eh, sabi niya, kung gusto niya huminto, hinto yung ano yung gamot niya, pa-opera. Yun lang talaga kasi may butas sa puso eh.
May butas na puso. So, tuloy-tuloy pag-inom niya ng gamot.
Opo, tuloy-tuloy pa rin po. Kasi kapag hindi po siya makainom, sabi niya,
Ano? Hmm. Hirapan siyang huminga.
hirap po.
Buti malusog pa siya.
Oh, kasi ano na po ito, tinaningan na po yung buhay niya eh. Buwan lang po.
Kailan?
Nung ano po siya, isang taon po ata niya, sabi, buwan lang mag-aano yan, sabi.
Buwan lang itatagal.
Hindi, limang taon eh, nalagpas niya yan eh.
Mm-mm.
Eh,
Oo, laban lang, no?
ang pinoproblema namin isa po, yung dumadami yung nunal niya.
Ah, parami ng parami yung nunal niya.
Opo, habang, luma, habang lumalaki po siya, lahat ng parte niya, pati ulo, pati mata, pati kamay, lahat po, pati ari niya, puwet niya, meron po lahat ng nunal.
Paupuin mo nga, ate, para mo. Nunal.
Eh sabi ni sabi nila, hindi daw nunal talaga siya. Meron po silang sila, nakalimutan ko yung sinabi nila.
Yes po, hindi na po yan nunal.
Hindi po siya nunal. Kasi nung bibi po siya, wala po siyang halos nunal.
Hmm?
Lahat, eh, lahat po.
Oo.
Hanggang dito po, nunal niya, nunal niya dito, pati dito kamay, nunal.
Parang dark skin na, hindi na ano, nag-iitim, no?
Opo. Po. Yan, yan po yung isa kong pinoproblema rin po eh.
Mabuti na, nasusuportahan niyo yung pambili ng gamot niya.
Opo. So yung asawa ko po.
Trabaho niya, construction.
Opo, construction po.
Kano ba sweldo niya?
four hundred po.
A day.
Opo. Minsan po, yung bagyo, hindi po nakapasok. Siyempre bagyo po.
No? Nakakaawa naman yung bata.
Kaya lang, hindi siya nakakarinig. Pero nakakita naman, no?
Opo, tapos sinabi po ng doktor, normal yung mata niya dito.
Hmm.
Pagdating dito, hindi po. May chance po siyang ano, mabulag.
Ay, may chance din na mabulag.
Kasi po siya ano eh, namamaga ganun.
Sabi, ano, parang halos lahat ng sakit nasa kanya.
Mm-mm.
Butas ang puso niya.
Lahat po.
Walang pandinig.
Hindi rin po makakapagsalita na.
Hindi rin mapagsalita. Sa tingin mo, Nay, saan niya nakuha yun? Ba't nagkaganon siya?
Sa, kasi nag-ibang bansa din po ako.
Oo.
Ngayon po hindi ko po natapos yung kontrata ko. Eh, may tinusok sa akin ng doktor sa Qatar po.
Bakit ka tinusok?
Ano, sumakit lang po yung likod ko.
Mm-mm.
Na, ngayon po, nung nandun na po ko sa amo ko, para akong na-stroke na style po. Na hindi ko po mahagdan yung hagdanan po nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Hanggang sinabi po na, na nag-decide na po ako na umuwi na lang po ako.
Oo.
Eh, siyempre umuwi ko, alam niyo na yung nangyari. Nakuha niya po yung gamot sa katawan ko.
Ah, so ibig sabihin, nung umuwi ka dito, saka ka nabuntis.
Opo. Pero sabi ng doktor, hindi naman daw yun. Eh sabi ko na wala naman po kaming lahi na ganito, sabi ko.
Mm-mm.
Normal po lahat.
Mm-mm.
Normal po lahat yung ano, sabi na, sinabi ko sa, sa doktor po.
Mm-mm.
Mm.
Wala na. Wala naman kayong lahing ganon.
Wala po, siya lang po.
Siya lang talaga.
Tsaka ngayon ko lang po na ano yung Noonan syndrome na po, di ba? Halos po Down syndrome po yung sakit.
Opo.
Yan, Noonan.
Ah, usually, Down syndrome.
Mm, Noonan.
Sa kanya, Noonan syndrome. Ano ibig sabihin nun, ma?
Parang iba sa no, ano, sa Down syndrome po.
Oo.
Magkapare sa mga Noonan, tsaka yung Down syndrome, ay, nun, ay magkapare sa mga Noonan, yung Down syndrome magkaparehas din, iba din po sila.
Mm-mm. Oo. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bata, mga kababayan, no? Pero nakakaawa kasi pati puso daw niya butas. Kumbaga tuloy-tuloy na yung uh, uh, pag-inom niya ng gamot. At ang pinakamasakit pa dyan, mga kababayan, parang sinabi ng doktor, ilang buwan na lang?
Buwan lang po yung ano niya eh.
Buwan na lang ang itatagal niya.
Pero limang taon na po siya, nilaban namin talaga po.
Opo.
Nagdasal, nagdasal po kami.
Yes, yun ang pinaka-importante dyan.
Yun po yung pinaka-importante sa lahat eh.
Mm-hmm.
Ang Panginoon talaga yung ano, kasama eh, pag ganitong problema.
Ikaw, Nay, dito ka lang sa bahay, taga-alaga. Okay, salamat, Nay, at nadaanan ka namin. Guys, may bigas ba tayo? Pahingi isang sakong bigas.
Yung sinabi nila nandito si Tanta kasi naglalaba kasi ako eh.
Oo.
Kasi yung aso namin pumunta dito sa higaan kaya naglaba po ko.
Mm-hmm.
Eh sinabi sa akin na andyan si Daddy Frankie, tumakbo agad ako.
Ah, narinig mo nandyan kami sa labas.
Mm, kasi talaga nakapalo talaga ako sa inyo eh.
Nanonood ka kay Daddy Frankie.
Oh, ngayon lang po hindi kasi busy po ako naglalaba tsaka kararating lang namin po eh.
Mm.
Tapos yung sabi, sa yung mga tricycle <laughs> dyan, dyan, <laughs> dyan muna kayo, tumakbo agad ako sa inyo.
Mm. So, salamat. Buti na pansin ko kayo, ano? Hello, baby.
Oy, very good. Sa pagkain naman ay malakas naman siyang kumain.
Opo, pero may bawal din po siya.
Anong bawal sa kanya?
Yung mga munggo po. Tsaka yung mga, ano, yung toyo, ganun po.
Ah, bawal yung maalat.
Kasi, yun po yung ano niya, nagpasa-pasa din po siya kapag nakakakain po.
Hmm.
Kasi may G six P D din po siya.
Ang dami niya sakit.
Mm. Tsaka ano po, kapag nakakain po, parang masakit din yung tuhod niya.
Mm-mm. Pero yung kapatid niya, normal naman.
Opo, yun po siya.
Ilang taon na yung kapatid?
twelve po.
Ah, malaki na.
Kasi tatlong beses kasi ako nakunan.
Okay.
Masilan kasi ako, kaya sabi ng doktor, hindi ka na pwede magbuntis, sabi. Kasi kapag magbubuntis ka, pagkakamatay mo na yan, sabi.
Mm-mm.
Kasi tatlong beses na.
Kaya mag-ingat na lang.
Opo.
Ilang taon na kayo, ma'am?
thirty-four po.
Bata pa. Tapos yung asawa niyo?
forty.
Mm.
Yan, pintuan namin, sira-sira na, lahat na po.
Itong tinitirhan nyo, sarili nyong lupa to.
Sabi ng po.
Masabihanan nyo. Okay. So, Nay, may, may bigas kami.
Salamat.
Pasok. Ayan. Sana makatulong po, ano?
Palagay ko lang po sa amin.
Ha?
Malaking tulong na po sa amin yan.
Malaking tulong na. Siyempre, magbibigay din tayo para kay baby, no? Para pambili ng gamot.
Salamat.
Nay, oh, may five thousand akong dala. Sana makadagdag pambili ng gamot ng anak nyo.
Salamat po, Daddy Frankie. Malaking tulong na po sa amin po, Daddy Frankie. Pamapatingin ko na po yung tenga niya.
Pati tenga din. Inaasahan mo ba na magkikita kayo at makakarating ang Daddy Frank?
Hindi po.
Hindi po.
Hindi po talaga. Siguro Panginoon talaga yung way na gumawa po talaga.
Okay, tama ka. Lahat ng yan ay uh, si God lang ang may kagustuhan, no?
Opo.
So, anong matatang masasabi mo at nakatanggap ka ng blessing bigas sa hapon na to?
Ma- maraming salamat po sa unang-una po ang Panginoon.
Mm.
Pangalawa po sa inyo po, Daddy Frankie. Kung di po din sa inyo, wala rin po kami dito. Tsaka hindi po makita yung anak ko po.
Okay, sige.
Maraming pong salamat.
No? Uh, ate, naka-video tayo. I-upload namin to sa Facebook tsaka YouTube, okay lang?
Okay lang po.
Okay, salamat. Baka may gusto kang sabihin sa ating mga kababayan, may panawagan ka, lalong-lalo na't para sa iyong anak.
Um, nananawagan po ako sa mga mabubuting puso. Sana makita niyo po yung anak ko na may sakit po siya, Noonan syndrome, congenital heart disease, global, global development delay, at iba pa po. Sana po matulungan niyo po siya. Maraming salamat po.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat na naman po unang-una sa ating Panginoon na kaitaas-taasan at pangalawa sa inyong lahat ng mga sumusuporta kay Daddy Frankie.
Mga kababayan, kaya na naman na masaya si Daddy Frankie dahil ito nakita niyo yung sitwasyon ng bata at aksidente lang po na makita namin siya sa daan. Lumapit siya sa amin habang mayroon kaming uh, kino-cover sa labas at uh, nakita ko yung sitwasyon ng bata na talagang nakakaawa, no? Pero masaya ako dahil sa maliit na kaparaanan ng inyong lingkod, napagbigay tayo ng kaunting tulong pinansyal at syempre may bigas. Malaking bagay na po itong bigas na ito na hindi na nila bibilhin. At uh, mga kababayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Daddy Frankie, ang inyong host. At para mas makilala nyo pa po ako ng lubos, mayroon akong uh, premiere seven oh eight ng gabi sa aking YouTube channel, Daddy Frankie rin po, ano? At sa mga hindi pa nakasubscribe, pwede rin po kayo mag-subscribe para lagi po kayo ma-update sa mga i-upload pa namin. Suportahan nyo po sana at i-share nyo pa yung mga upload videos natin. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po. At syempre, shout out sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S, kay Rose Gorgeous, kay Beautiful Purisa Joy. Syempre, sa team ni Tita Honey S, kay Griswell Lounge T V, mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat. Magandang gabi.